Ayan. Kumusta na kaya aking mga isda? Kawawa naman kayo. Malabo na yung tubig. Pati aquarium malabo na. Madumi na yung ano, yung inyong languyan. Hayaan nyo bukas, araw ng linggo, lilinisin ko yung ano, languyan nyo. Meron na siyang mga ano, parang lumot-lumot na brown. Kawawa naman yung aking mga isda. Mga kaibigan, mga kalingap. Anong pangalan ng mga isdang ito? Kulay niya ano, merong pink, merong orange, merong yellow green, at merong silver, at meron ding ano, tiger. Ayan. Maganda siya kasi ano, hindi ba ano ang buhay niya, hindi madali. Matibay siya, hindi katulad ng iba. Pag pinakain mo na isang beses na marami, namamatay. Ito hindi, kahit maraming kainin o kaya kahit makalimutan mo na isang araw, matatag sila. Ayan, bukas, sige. Lilinisin ko yung inyong ano, languyan para masaya kayo. Malinaw, hindi katulad niyan, may mga tagiktik. O, dyan muna kayo ha. Titingnan ko muna yung inyong kaibigan dun, si Lovebird. Kasi nag-iisa na lang siya eh. O, dyan muna kayo ha, mga isda ko ha. Sige, mamayang hapon ko na lang kayo papakainin. O, dyan muna kayo. Ayan, lipat tayo sa ano. Lipat tayo sa ating lovebird. Ayan. Bukas na lang ha. Tara, silipin natin yung ano, yung lovebird. Kumustahin natin yung lovebird natin. Kumusta ka na? Kumusta ka na, aking lovebird? Kawawa naman siya oh. Nag-iisa na lang siya. Dati dalawa ito eh. Isang taon na siya nag-iisa. Nakalimutan natin pakainin ng 2 araw kaya namatay. Hayaan mo, sa piyesta ng Tanay, bibili ako ng mga maya. Kasi mahal yung kauri mo eh. Bibili tayo ng maya, yung kahawig mo rin, parang lovebird. Para may kasama ka, para hindi ka nalulungkot ha. Ayan oh, mailap pa rin siya, tagal na panahon na. Ayan, bilihan natin ng ano, ng kasama itong lovebird ko. Ayan, kung malungkot, ayan. Nag-iisa lang kasi siya, kawawa naman siya. Ayan. Ayan. Kasi doon, lagyan natin ng harang. <laughs> Ayan. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Ito, meron tayong lovebird. Libangan, pangalis ng stress. Ayan. Bye-bye. God bless.